Dapat siguro kung mag-akusa mag siya ng ganyan, dapat may papel siya. Tulad ng ako, pag inaakusahan ako, pag sumasagot ako, binibigay ko yung papel. Gloria Mercado is a disgruntled em former employee of the Department of Education. She was let go because of loss of trust and confidence sa Office of the Secretary. Ang uh, una niyang ginawa, nag siya ng 16 million pesos sa isang kumpanya on paper using my name without any authorization from the Department of Education. Bibigay ni JC sa inyo mamaya yung papel. Ang HR mismo ng Department of Education, our undersecretary, took a teacher item from Region 7, nilagay niya sa central office for a non-teaching Ask. Ginawa niyang executive assistant niya, ang apelido nun, Villar. Meron niyang paper trail. VP, uh, as we're speaking right now po, merong mayro ongoing house probe. Uh, actually, a minute uh, ago, uh, former Deputy Undersecretary Gloria Mercado says you gave her envelopes containing 50,000 each from February to September 2023 when she was with Hope or the Help Orchestra. health, orchestrate positive learning uh, a adept at project she believes it could be to influence her decision as hope. your response po. um dapat siguro kung mag ako siya mag sa siya nang ganyan dapat may papel siya tulad ng ako pag inaakusan ako pag sumasagot ako bibigyan ko yung papel gloria mercado is a disgruntled em former employee of the department of education she was let go because of loss of trust and confidence sa office of the secretary. Um, una niyang ginawa, well, hindi ko alam kung anong nauna, pero naka-strike siya sa akin. Ang uh, una niyang ginawa, nag siya ng 16 million pesos sa isang kumpanya, on paper, using my name, without any authorization, from the Department of Education. Bibigay ni JC sa inyo mamaya yung papel. Kalagay doon. Pangalawa, noong nag-school visit ako sa Cebu, merong lumapit sa akin na teacher. Sabi niya sa akin, Inday Sara, masakit sa loob namin na mga teachers kami na nasa field. Tapos merong humahawak ng teachers teacher items na wala dito sa aming probinsya o wala dito sa aming region. So, pinakwento ko siya. Iyon naman yung purpose ng aking mga school visits diba, sa iba't ibang lugar. Naman sa, sabi ko, one-on-one -on -one tayo, kwento mo lahat sa akin. ano And then it turned out, ang HR mismo ng Department of Education, our undersecretary, took a teacher item from Region 7, nilagay niya sa central office for a non-teaching task. Ginawa niyang executive assistant niya, ang apelido nun, Villar. Meron niyang paper trail. So, nung bumalik ako sa central office, tinanong ko, totoo ba na meron tayong teacher item galing sa Region 7 na nandito sa atin? Totoo daw, nasa HR. HR pa mismo ang gumawa ng parang injustice sa teachers namin sa field. So on that second point, hindi ko na pinalampas. Sinabihan na siya na there is loss of trust and confidence. And uh, you should go. And then she said na, pwede bang mag-retirement na lang ako instead na paalisin ninyo ako? kasi ang tagal ko na, matanda na ako. And then sinabihan siya, okay, sige. Uh, you go. So she's a disgruntled former DepEd employee. At yan yung dalawa na rason kung bakit siya pinaalis. May papel yung 16 million na solicitation niya. May papel yung teaching position sa Region 7 na kinuha niya. And my experience sa kanya, um, ayoko actual lang ako ha. Ayoko atakihin yung pagkatao niya. Pero when she was HR of uh, the Department of Education, meron kasi akong time dyan for our USex and ASex na hindi execom. So, pinapapunta ko yan sila kung sino man yung may concern, sino yung may problema, pumunta kay sa akin mag one-on-one -on -one tayo. So, one of those times na one on one kami siniraan niya yung isang USEC isang ASEC ng uh, Department of Education and bago pa lang kami noon uh, in fact pag alis ko 2 years lang kami very very new na ako kasi HR ka eh. Pag HR ka, hindi dapat ikaw yung mag-cause ng away-away sa loob ng institusyon. Dapat ikaw yung maging peacemaker but uh, siniraan niya yung isang ASEC and isang USEC sa, sa akin mismo. And nagulat ako. Why attack the ASEC or the USEC sa kanilang pagkatao? Hindi naman uh, trabaho. And then, ganun din na ginawa niya. Nung malis na siya sa Department of Education because of the two points, lumipat siya sa Senate. Uh, some, one of the offices of the senators din, nandiyan yan siya ngayon. And uh, yung isang kaibigan ko doon sa Senado, uh, narinig namin sige na sige atake. Inaatake niya si Michael Poa, si Reynold Monsayak, si Gerald Chan. Nang yan ngayon yung uh, nakapangalan sa kanyang statement. Kaya kami, nung nagbasa siya kanina ng statement, hindi na kami nagulat. Kasi naririnig na namin sa opisina, jaan sa Senate, yung mga pinagsasabi niya after she was uh, let go. I think, hindi lang siguro niya matanggap na kasalanan niya kung bakit siya pinalayas sa Department of Education. Pero hindi din talaga namin matanggap na mag magsusilisit ka sa isang private company on paper, 16 million. And then, kukuha ka ng teacher item sa field, gagawin mong EA sa central Law office. Hindi pwede yun. VP, in relation to that, uh, since uh, you brought up yung names po ni Attorney Poa uh, and Attorney Monsayak, so during the probe earlier, she said that yung reason daw kung bakit daw siya nilet go ng DepEd nyo po was that uh, she disagreed daw with Attorney Monsayak's suggestion that beaters in the DepEd computerization program just discuss it among themselves to avoid uh, field beating. Ngayon ko lang narinig yan sa so, kanya ko lang narinig yan. Pero ako ang nagsasabi, kasi ako ang, I was the one who fired her out of the Department of Education. Yung dalawang rason na yun, ang rason kung bakit siya pinaalis sa Department of Education. And as I said, may papel yon. Ibibigay namin sa inyo ang papel. Ang, ang HR record ni Villar, uh, nasa De Department of Education din. In fact, hanggang ngayon si Villar nasa region kasi sinabihan niya yung region bago siya umalis na ilagay yan sa region, wag yan sa teaching position. Pero that person is holding a teaching position.